Yan po, guys, good evening. Patungo na po kami matutulog ni Papi, guys, ngayon. So ayan, shout out everyone. Magandang gabi po sa ating lahat. Ayan. Sa imong gilimpyuhan, anak? Nagsige pa dig limpyo ang bata. Sige na lang daig panlimpyo ni bataan eh. Grabe na panlimpyo ni. Pape. Pape. Nak. Say good evening to your viewers, anak. Say good night. Ayan po si Papi, guys. Oh, bising busy. Naninamok, anak. Na. Giluparan si Mama Lisa sa lamok. Nara oh. <laughs> Nailamok no? Please, Mama, usabi. Taga Santo. Kaluyan kas Ginoo nako. So guys, this is a Puppy's update for tonight episode. So time check here is around 9 p.m. Matutulog na po kami, mga palangga. Na, saron anak. Matutulog na po kami ngayon, guys. So ayan, good night everyone. Say good night to your viewers, Papi. Say good night and sweet dreams, okay? Mag-say good night ang baby. Okay? Mga ikatahuran ang bata sa viewers ug subscribers. Nakasabot ang bibi ko? Bless again. Taga Santo, kaluyan kas Ginoo, bibi ko. Ayan po guys, good evening, good night everyone. So, ayan, maaga po kaming matutulog ngayon, mga palangga. Dahil bukas po, mayroon po akong lakad bukas. Pupunta po ako sa city bukas, guys. Mag-attend po ako ng turnover ng aking anak bukas sa kolehiyo. So, good evening, good evening, good night, sweet dreams. I love you all. So, maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta, guys. Sweet dreams. Good night. Ayan po si Papi. Bising-busy po si Papi, guys. Tog na ka, bibi? Mag-say good night ka, anak. Kagwapo anang bata, oy. Abtik man ka ini, oy. Unsa may kagibantayan ani, oy? Naisod ang ilam unlan, anak. Wa may uhuypan, anak. Wa may uhuypan, bibi. Oh. Tanawa, anak. Wala, anak, oy. <laughs> Pagkagwapo ani bata, pagkagwapo ani bata, pagkagwapo, pagkagwapo gyud, pagkagwapo ani bibi. <laughs> Baho ba ni ipikasin ta kung kuan? Na, baho na si muta, anak. Ayo anak, nani tambal, anak. Nanghaplas ko, anak. Yes, anak. Pahaplas ka, bebe? Papi? Pahaplas ka? Yan po si Papi, guys. Hindi pa ito inaantok. So kantahanin ako, guys, para matulog na ni siya, guys.
Kagwapo ni bata oy. Ganahan ni siya hiram-hiramon iyang lawas, mga palangga. Makatuog ra ni siya ani, guys. Tulog na, papi kong anak. Tulog na, papi kong pangga. Tulog na akong anak nga bibi. Pananggang. Daghan naglapok sa imong kuan, anak oy. Daghan kay glapok nak. Ah, tulog na, tulog na. Tan taran dan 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 tan taran. <laughs> Sus kapinangga eh. Ayan, good night everyone. Thank you, thank you for always watching, mga palangga. Sweet dreams and have a peaceful Tuesday night to all of us.